Assalamualaikum. Kain po tayo. Ito, dinner. Ito ang kakainin ko. Ito lang. Korean noodles. Share. Ganito talaga ang buhay ng OFW. Pa-noodles, noodles lang. Tapos itlog. Hindi po madaling maging OFW. Sa totoo lang. Marami sa amin nagtitipid kaya ang binibili na lang is noodles, Indomie, ganun. Kaya sana po mahalin ninyo yung mga magulang ninyo, tita, tito, kapatid, nanay, tatay na nandito sa Saudi or kahit saan man sa Middle East or kahit saan man sa mundo. Kahit saan man parte ng mundo. Mahalin ninyo sila. Kasi yung OFW, hindi madali. Malayo na nga sa pamilya, hindi pa nakakakain ng maayos. Minsan, kahit may sakit, nagwo-work yan. May pera lang na may padala sa pamilya sa Pinas. Kaya sana po, mahalin niyo yung mga nanay tatay ninyo na nasa abroad para lang mabigyan kayo ng magandang kinabukasan. Sana kumustahin ninyo sila kung nasa maayos pa silang kalagayan. Kahit ganun lang man sana. Or pag mga birthday nila, batiin naman ninyo sila, kumustahin. Kasi meron ako nakitang nanay, naiyak talaga siya. Kwento ko lang na ano daw, sabi niya yung anak niya, hindi man lang siya makumusta-kumusta, hindi pa din mabati pag birthday niya. Tapos panay hingi ng pera, tapos pag hindi siya napadalhan ni ate, lahat ng masakit na salita sasabihin niya sa nanay niya. Kesyo daw, ba't ganito ganyan?
Minsan, huwag nyo naman murahin yung mga nanay ninyo pag di kayo napagbigyan. Kasi minsan, yung iba sa kanila, sila pa yung bibili ng pagkain, sabon nila, Colgate, lahat-lahat sila yung bibili. Hindi kasi lahat ng OFW pinapalad eh. Hindi lahat mapalad. Yung iba dyan, tinrato na parang hayop. Yung iba naman, swerte. Swerte sa amo, swerte sa alaga. Minsan din, stress yan eh. Stress yung mga OFW, yung mga nanay, tatay. Minsan pag hihingi kayo, huwag agad-agad hihingi. Huwag puro hingi. Kasi kawawa yan sila eh. Nakaka-stress din minsan. Lahat, lahat, lahat hihingiin sa nanay. Sana din maghanap kayo ng mapagkikitaan dyan sa Pinas. Marami namang paraan. Huwag puro hingi. Huwag ganon, hindi kasi yun maganda eh. Sana din, yung mga asawa dyan sa Pinas, huwag kayo man babae or huwag kayo man lalaki. At <laughs> sana din, ganon din yung mga OFW. <laughs> Nakakatawa din kasi minsan eh. Kung hindi yung OFW ang nambabae ng lalaki, ikabaliktaran naman yung nasa Pinas. <laughs> Nakakatawa. Marami kasing nangyayari sa buhay eh. Misunderstanding. Lahat-lahat. Ay na lang, humahaba na itong video ko. Sige, bye-bye. Masalama. Kakain na ako eh.